Ay nako, ang tagal ng aking jowa bells. Hanggang ngayon wala pa. Ayan, tingnan nyo guys. Ulit dito. Ayan, wala pa ang aking jowa bells. Kakaloka. Kanina pa ako nag-aantay. Lang. Ayan na po ang aking naantay guys. Oh, nilalaro pa ako. Ayan, ayan siya guys.
Tagal ba?
Ang tagal niyan lumabas. Aray ko. Ang tagal niya po lumabas guys. Ayan na po siya. Oh, kita niya po. Oh. Si babe, ingay mo naman. Para kang bakla dyan eh. Teka, alis mo na. Ayusin ko.
Matagal ba ako?
Bye. At dito na siya. Bye guys.